So good day everyone. So sa tagal-tagal namin inantay, meron na rin kaming Kawasaki Eliminator. So ngayon lang dumating. So titingnan natin sa ibaba. Tara. So good day mga guys. So ito na pala yung Kawasaki Eliminator natin. Bagong dating lang. Merong SE dyan at saka standard. So ituturo ko sa inyo kung saan ba yung SE at saka standard at ano ba yung kaibahan nila. So titingnan muna natin sa looks. Yan, is naka 2 cylinder pa rin. Cruiser na cruiser bike. So titingnan mo rin yung kanyang tambucho is binagay din sa kanyang porma na cruiser. Yan. So titingnan din natin mamaya kung ang lahat ng ilaw niya ay LED na ba. <clears throat> So yan. So available color natin, glossy gray and matte black. So makikita mo rin sa kanyang panel gauge, yan. Panel gauge is bilog. So cruiser type talaga to na design. Yan. Mga guys, so ito pala yung SA version natin ng Kawasaki Eliminator. So sa ang kaibahan naman niya ay yan is ang kanyang looks. Mayroon na siyang head cover sa kanyang headlight. Yan, head cover sa kanyang headlight. Yan ang malalaman na SE version siya. So ang kanyang headlight naman ay LED na. So good news. So ibang cruiser kasi is hindi pa LED yung kanyang headlight. So at pangatlo ay ang kanyang front suspensions ay naka rubber front fork shock absorber na siya. So yan. So 2 cylinder. Nandyan pa rin yung radiator niya. Liquid cooled. So ang kanyang headlight ay signal light pala, sorry, signal light ay LED na rin. So lahat ng kanyang mga lights, good news is naka LED na po. So kahit tail light niya po is naka LED na rin. So yan, so ang nakaibahan pala ng SA, ang nakapaganda pala is meron na siyang charging port. Yan, yung cruiser na yan is meron ng charging port. So sa long ride, kapag malulobat yung cellphone is pwede na po yung isaksak ang inyong mga cellphone. So yan, so ang available color natin sa SA ay black lang po, matte black. Ang price ng SA version ay 380,000 pesos.
Ito naman ang standard version. So ang kulay niya ay glossy gray. So yan, makikita nyo po, yung headlight niya ay wala na siyang head cover. Yan, so makikita nyo po. Pero naka LED lights pa rin yung kanyang headlight at hindi na siya naka rubber front fork na shock absorber. So yan. So yung standard lang talaga na front suspension. So yan, so naka LED na rin yung kanyang mga signal lights. Makikita niyo dyan is wala namang pinagbago sa kanyang looks dito sa gitna is same pa rin ng SE. So yan, walang pinagkaiba pa rin. LED pa rin lahat ng mga signal lights. Yan. So dito is yan yung parating tingnan nyo kung SE ba o hindi. Wala siyang charging port yung standard version. So yan, yung SE lang merong charging port. So yan. So cruiser na cruiser talaga. So available natin na kulay is yung standard is glossy gray. Yan, glossy gray yan ang standard natin. So ang price niya is 360K. So mababa siya ng 20,000 pesos kaysa SE version natin na Eliminator na 380,000 pesos. Ito na inaantay ng lahat, ang specifications ng motor. So engine type, 4-stroke, parallel twin, double overhead cam, 8 valves, and liquid cooled. At good news, ang Kawasaki Eliminator ay may displacement na siya na 451 cc na pasok sa ating mga expressway. Fuel injected na rin na nakakatulong na matipid sa gas, na may fuel consumption na 25 to 30 km per liter. Depende na po yon sa kung paano ka magpatakbo ng motor. Based on my research, the Kawasaki Eliminator 450cc cruiser bike can accelerate from 0 to 100 km per hour in around 5.79 seconds. Can also hit the top speed of 160 km per hour with the maximum power of 52 horsepower at 10,000 RPM. Maximum torque naman is 42.6 Nm at 7,500 RPM. At ang fuel tank capacity ng Kawasaki Eliminator ay meron siyang 13 liters. Punta naman tayo sa suspension ng motor. Front suspension ay naka 41 mm telescopic fork. Ang rear suspension naman ay naka twin shocks na po.
Punta naman tayo sa wheelbase ng motor. Meron siyang 1,520 mm at may seat height naman siya na 735 mm. So, ang height ko pala niyan ay 5'5". So, kaya ko namang i-drive dahil flat-footed ako sa Kawasaki Eliminator. May dalawang cruiser kami dito sa Kawasaki. Isang Vulcan S650 at Eliminator 450. Ang kaibahan ng dalawang cruiser na ito, yung seating position nyo. Ang Vulcan S650 kasi, ang position kasi ng paa mo is parang nasa taas. Ang Kawasaki Eliminator naman ay yung karaniwang seating position lang ng paa. Ang kagandahan niya ay pwede kang tumayo sa Eliminator dahil yung footrest niya is nasa baba. Hindi katulad ng Vulcan na parang nasa taas yung paa mo. So maganda talaga itong Eliminator 400 na bagong release ng Kawasaki ngayon. Pag-uusapan naman natin ngayon ang size ng mga gulong. So sa front tire size ay meron siyang 130 by 70 by 18. Sa rear tire size naman ay meron siyang 150 by 80 by 16. At ang ginagamit na gulong ng Kawasaki Eliminator natin ay IRC. So masasabi ko talaga na ang size ng gulong ay tama talaga, lalo na sa cruiser bike na motor na mababa lang yung wheelbase. Madaling masayad ang ilalim lalo na nito sa Pilipinas na ilang lugar lamang ang maganda ang mga kalsada. So yun na nga ang Kawasaki Eliminator. So maganda, maganda talaga. Ang price pala niya is, yung SE niya is 380 at saka yung standard naman is 360. So maganda talaga ang cruiser bike, swak sa ating mga Pilipino. Mababa lang kasi tayo, hindi kasi katangkaran yung mga Pilipino, ilan lang. So maganda talaga yung cruiser bike, pangsimula. Lalo na sa mga newbie dyan sa pagmumotor is makarecommend ko talaga yung Eliminator 450 natin ngayon. So magandang araw. So please follow, like, and share. Peace out. RR Moto Vlogs. Salamat!